NBA, minanipula daw ang lottery pick. Daniel Gafford ibibigay ng Dallas sa LA Lakers. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Dallas Mavericks. Marami nga po ang nagulat sa nangyari kanina dahil nakuha nga po ng Dallas Mavericks ang number 1 overall pick sa darating na NBA draft ngayong taon. Marami ang nagulat dahil 1.8% lamang ang tsansa nilang makuha ito. Kaya naman dahil sa nangyaring ito, maraming NBA fans nga po ang nagsasabing minanipula daw ito ng NBA dahil noong nakuha ng Lakers si AD sa trade mula sa Pelicans, noong taon din na yon ay nakuha ng Pelicans ang number 1 pick. Tapos ngayong na-trade naman po si Luka sa Lakers ay nakuha naman ng Dallas ang number 1 overall pick sa darating na NBA draft. May mga nagsasabi pa nga mga idol na kaya daw na-trade si Luka sa Lakers ay para manatili pa sa liga ng ilang taon itong si LeBron James. Pero ang kapalit naman niyan ay ibibigay ni Adam Silver ang number 1 overall pick dito sa Dallas Mavericks. Sigurado naman mga idol na ang kukunin ng Mavs sa draft ay itong college superstar na si Cooper Flagg. Isang 6'9 power forward ito mga idol na all around ng laruan na pwede nating i-compare kay Scottie Pippen. Kapag nakuha na nga po ng Dallas Mavericks si Cooper Flagg bilang kanilang number 1 pick, ang Mavs ay magkakaroon na ng limang big man. Nandyan sila AD, Gafford, Lively, PJ Washington at itong si Cooper Flagg. Kaya naman dahil madami na nga po silang big man, ang Mavs ay pupwede nang i-trade ang isa sa kanilang sentro. Mamimili lang talaga ang Mavs kung sino ba ang ite-trade nila, kung si Dereck Lively ba o si Daniel Gafford. Mukhang ang pinaka-realistic na pwede nilang i-trade ay itong si Daniel Gafford mga idol dahil si Lively ay batang bata pa at pupwede pa nila itong ma-develop bilang kanilang starting center sa mga susunod pang taon. Habang si Gafford kasi mga idol ay humihingi ng malaking kontrata ngayon sa Dallas, pero hindi ito mabigyan ng Mavs dahil sosobra na sila sa cap space. Kaya naman kung hindi nila ito mapapapirma na kontrata sa mababang halaga, pupwedeng i-trade na lang ito ng Dallas Mavericks sa LA Lakers dahil gustong gusto din naman ni Gafford na ka-teammate itong si Luka Doncic. Si Luka kasi ang nagpalabas ng tunay na potensyal ni Gafford mga idol. Last year nga lang po ay nakaabot pa sila ng NBA Finals at si Gafford pa ang kanilang starting center noon. Nag-average pa nga ito ng 11 points at 7 rebounds per game noong kasama niya si Luka. Kung kayo ang tatanungin mga idol, papayag ba kayong matrade si Daniel Gafford papunta dito sa LA Lakers? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.